Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Manalangin tayo. Panginoong Hesukristo, babalikan namin ngayon sa aming mga puso at isipan ang iyong pagpapakasakit na paglalakbay patungo sa Kalbaryo upang maganap ang pagliligtas mo sa amin. Alalahanin namin ngayon na ang iyong paghihirap ay tanda ng iyong wagas na pag-ibig. Ang iyong pagpasan ng krus ay salamin ng pag-ako mo sa aming mga kasalanan. Ang iyong pagpapakasakit ay sukat ng iyong pagpapatawad. Panginoon, sisimulan na namin ang pagtahak sa daan ng krus. Pangunahan mo kami sa pagbagtas ng iyong mga yapak upang ito ay maisagawa namin na may pagsisisi sa mga nagawa naming mga kasalanan at pagpapahalaga sa iyong ipinamalas na pag-ibig sa amin. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Para sa unang-una, ngayon at magpakailanman. Ang unang istasyon, ang huling hapunan. Sinasamba at pinupuri ka namin, O Kristo, sapagkat sa pamamagitan ng krus ay sinagip mo ang mundo.
Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Samantalang sila'y kumakain, dumating ng tinapay si Jesus at matapos magpasalamat sa Diyos, kanyang pinagpira-piraso ang ito at ibinigay sa iyang alagad. Kunin ninyo ito at kanin, ito ang aking katawan, wika ni Jesus. Hinawakan niya ang saro, nagpasalamat sa Diyos at ibinigay sa kanila. Uminom kayong lahat nito, sabi niya, sapagkat ito ang dugo ng tipan ng aking dugo na mabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Sinasabi ko sa inyo na hindi ako iinom nitong alak na mula sa ubas hanggang sa araw na ang bagong alak ay iinumin kong kasali kayo sa kaharian ng aking Ama. At pagkaawit ng isang himno, sila nagpunta sa bundok ng mga Olibo. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Alagad. Tandaan ninyo, isa sa inyo na kasama ko ngayon ay magtataksil sa akin.
Guro, sino ang inyong tinutukoy? Ako po ba ito?
Juan, hindi ikaw ang aking.
Hindi si Juan.
Ako po ba yun, Guro? Hindi rin ikaw, Pedro.
Guro, ako ba yung tinutukoy?
Hindi rin ikaw, Simon. Siya ang taong aabutan ko ng tinapay na aking sinawsaw.
Ako ba, Guro?
Ikaw nga, Judas. Kaya't gawin mo na ang dapat mong gawin. Ama, maraming salamat po sa tinapay na ito.
Kunin niyo to at kanin. Ito ang aking katawan na mabubuhos para sa inyo. Ama, maraming salamat po sa katas ng ubas na ito. Tanggapin niyo ito at inumin. Ito ang aking dugo. Ang aking dugo ay mabubuhos para sa marami. Mga alagad, tandaan ninyo, hindi na ako muling iinom pa ng alak mula sa katas ng ubas hanggang sa araw na ako ay uminom ng bagong alak mula sa kaharian ng Diyos.
Tuloy ang masaganang hapunan.
Pagninilay. Ang lahat ng humihinga ay dapat kumain upang mabuhay. Ang tao ay may pangailangang kumain at magpakain upang siya ay patuloy na mabuhay. Kaya naman ang kasaysayan ng tao ay isang kasaysayan sa paghahanap ng pagkain. Marami ang nagugutom sa ating paligid dahil walang makain o walang nagpapakain. Mababasa natin sa Ebanghelyo na si Jesus ay nagparami ng tinapay. Pinawi niya ang kagutuman ng mga taong nakikinig sa kanyang mga itinuturo. Si Jesus ay patuloy na nagpapakain sa atin. Tinatanggap natin ang kanyang katawan sa banal na misa. Si Jesus ang tinapay ng buhay. Isagawa rin natin ang pagpapakain ni Jesus sa mga nagugutom. Ibahagi natin sa iba ang anumang mayroon tayo.
Panalangin. Panginoon, iniwan mo sa amin ang paraan kung papaano ka namin aalalahanin. Ito ay ang huling hapunan. Ito ang kaganapan ng iyong pangangaral, paggawa ng mga himala at pagpapagaling. Ito ang buod ng iyong buong buhay. Iniwan mo sa amin ang isang maliwanag na halimbawa ng paglilingkod at pagpapakumbaba. Ang banal na Eukaristiya ay iyong itinatag sa huling hapunan. Kami ay nagiging bahagi ng katawan. Nakikiisa kami sa iyo at ikaw ay nananahan sa amin. Binibigyan mo kami ng tunay na pagkain na hindi lumilipas, ang tinapay ng buhay na maghahatid sa amin sa buhay na walang hanggan. Maglalaan kami ng panahon sa iyo. Magsisimba kami tuwing linggo at pistang panghiling. Ikukumpisal namin sa pari ang aming mga kasalanan. Ihahanda namin ang aming mga sarili sa pagtanggap ng iyong mahal na katawan. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.